Kung mali ang naging pagtrato ng ibang tao sa atin, paano ba tayo magre-response? Ano ang sinasabi ni Apostle Paul sa atin? Pwede tayong gumanti ng masama sa mga taong gumawa ng masama sa atin. Pero ang sinasabi rin ni Apostle Paul, pero kung gagantihan mo ng masama ang masama, ano ang pinagkaiba mo sa mga taong nanloko at nagsamantala sa iyo? Ang sinasabi ni Apostle Paul, do not repay anyone evil for evil. And I believe it on my heart that the solution for this bitterness is for us to let go of our desire for revenge. Kung ang nasa puso mo maghiganti, kung ang nasa puso mo gawin din siya ng masama, hinto mo yung ganyang mindset. Instead, imbis na kasamaan ang iisukli mo sa kanya, yung mga kaaway mo, pakainin mo pa. Yung mga kaaway mo, painumin mo pa, kasi kapag ginawa mo yung pagpapakain at pagpapainom sa kanila, para mo silang nilalagyan ng uling sa kanilang mga ulunan, hindi sila mapapakalit, magugulat sila, bakit ginawan ko na siya ng masama, ginagantian pa rin niya ako ng kabutihan. Practically speaking, bukas, pagpasok mo sa opisina, yung mga taong galit na galit ka, ilibre mo kaya ng lunch. No, wag mo lang ibasta ipag-pray kasi sabi rin naman ng scripture, ipag-pray mo, pero wag mo ipag-pray na malunod, matalisod, o kaya mahulog sa bangin, <laughs> o kaya malunod sa dagat ng Negros. Hindi yun eh. Ginawan ka nila ng masama, pero wag mo silang gantihan. Kung gagantihan mo sila, gantihan mo sila ng kabutihan, because sabi ng scripture, your generosity, yung pagpapakain at pagpapainom mo sa kanila will surprise them. Magugulat sila ngayon. Paano nangyari ang mga taong itong ginawan ko ng masama ay nagpakita pa rin ng kabutihan sa akin? Alam niyo, alam ko na yung sinasabi ko ngayon ay napakahirap because naranasan ko ito. Maraming tao ang nakapanakit ng aking damdamin, maraming tao ang nagsabi ng iba't ibang mga bagay sa akin, nagparatang, nag-accuse, ng husga, no, sa mga bagay na posibleng hindi nila alam sa akin. A lot of people are talking behind my back. A lot of groups of people are talking behind my back. At least that's what I know. But you know what? I have made that decision early on in the ministry na sinabi ko na kagad sa sarili ko, kung gagantihan ko sila ng mga bagay na ginawa nila sa akin, ano pa ang pinagkaiba ko sa kanila? I will just repay them with goodness and kindness. Ginawa nila ako ng masama, sinabihan nila ako ng masama, pero gantihan natin ang kabutihan. Ilibre pa natin, pakainin natin, ipanalangin natin.